Please.
Magandang gabi po, kapatid na Eli at kapatid na Daniel. Ang magtatanong po dito po sa dako ng Taiwan ay si Brad Alvin Gonzales, 34 years old po at under indoctrination po siya.
Magandang gabi po, Brad Eli. Gusto lang pong malinawan sa nakasulat po sa Mateo 21:12. Sabi po si tinaboy po ni Jesus yung mga mamimili sa templo ng Diyos. Eh, di ba po nakasabi sa Bible din po na ang Diyos ay hindi po nananahan sa templong gawa ng kamay?
Tama yung observation mo, kapatid na Alvin. Ang aral na sinasabi mo, yung tinuro ni San Pablo, siguro mga 34 taon pagkatapos na mangyari ang ginawa ni Kristo, ay nagturo si Pablo ng ganito sa 17:24 ng Gawa.
Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya, palibhasa'y Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay.
Ayon. Iyon ay isang spiritual fact. Isang fact, spiritual truth, na ang Diyos na gumawa ng buong sanlibutan, eh, napakalawak ng sanlibutan, ng universo, eh patitirahin mo ba siya ngayon dun sa ginawa lang ng kamay mo? Eh makakagawa naman siya ng kanyang titirahan. Kasi yung Diyos nakakagawa ng buong sanlibutan, ng napakalawak na universo. Tapos papatirahin mo dun sa ginawa lang ng kamay ng tao. Eh yung ginawa ng kamay ng tao, bato't simento lang naman yon. Kaya ang sabi ni Pablo, yung katotohanan talaga, hindi tumatahan ng Diyos doon. Kasi sabi sa Biblia eh, yun daw butike, kahit sa bahay ng hari, nakakatira yung butike eh. Bibigla ka na lang, wala namang nagdala ng butike. Tapos bandang meron ka na makikitang butike. Nagdaan ako dun sa Hampton Palace, ayun. Eh, nakakita akong butike. Sabi ko talagang tama yun sa Biblia, no? Meron kasi talagang kahit bahay ng hari, pinupuntahan ng butike eh. Oh. Ibig sabihin, yun ang nakatira dyan. Pero ang Diyos, hindi nakatira dyan. Kasi yung ginawa ni Solomon na templo sa Israel nung araw, ay tinatawag ni Solomon na bahay ng Diyos. Pero ang sabi ng Diyos, yung kanyang bahay tatawaging bahay panalanginan. Hindi bahay ng Diyos talaga, kundi tawagin man ni Solomon na bahay ng Diyos yon, pero hindi naman nakatira ang Diyos doon. Kaya tatawagin yung bahay panalanginan. 56:7 ni Isaias. Pakinggan nyo.
Sila ay dadalhin ko sa aking banal na bundok at papagkakatuwain ko sila sa aking bahay na dalanginan. Ang kanilang mga handog na susunugin at ang kanilang mga hain ay tatanggapin sa aking dambana, sapagkat ang aking bahay ay tatawaging bahay na panalanginan para sa lahat ng mga bayan.
Ayun, yung tinatawag na templo sa Israel, tatawaging bahay panalanginan, house of prayer. Doon mananalangin ang kanyang mga anak na mga lingkod niya sa Israel. Yun ang talagang katotohanan doon. Pero para sabihin mong bahay ng Diyos yun, na ang Diyos ang nakatira ron, eh hindi tama yun. Itinama ni Pablo yung konsepto ng mga Israelita na yun ay bahay ng Diyos. Sinabi ni Pablo na ang Diyos hindi tumatahan sa templong ginawa ng mga kamay. Sana naunawaan mo, kapatid na Alvin.
Naunawaan ko na po.
Sige, salamat sa Panginoon.